Okay guys, alam nyo ba to? Hindi sting to ah. Ano to? Uh, oil. Okay? Compressor oil. Com- galing yan sa sirang uh, compressor ng refrigerator. Okay, kaya ako pinapakita guys, itong oil na to, ito yung magandang gamitin sa mga electric fan natin na ganyan. Ayan, mga electric fan. Kasi hindi kaagad ito natutuyo. Hindi katulad nung mga ibang oil na uh, isang brand, yung Singer, ganyan. Mas maganda to compressor oil. Kasi matagal itong matuyo. Talagang gaganda ang takbo ng electric fan nyo. Okay? Kaya kung may makikita kayong compressor, may sira kayong compressor, bago nyo ibenta sa junk shop, kunin nyo muna yung oil. Okay? Lagay nyo sa mga bote kasi magagamit nyo yan, magandang oil yan. Okay? Ayan. Ngayon, malakas ang ulan. Okay? Okay, dito lang tayo sa tindahan natin na uh, shop, na junk shop, na lahat na. Okay? Oh, mga gamit natin. Okay? Peace out.